Hindi nagpatinag sa ulan ng iba't ibang grupo na nagtungo sa Ayala Avenue sa Makati ngayong Biyernes. Sa White Ribbon Walk versus Corruption, nanawagan sila laban sa katiwalian at kawalang pananagutan sa gobyerno. Panawagan nila sa Administrasyong Marcos Jr., imbestigahan at wakasan ang katiwalian sa lahat ng programa ng gobyerno, hindi lamang sa flood control projects. Bigyang prioridad din daw dapat ang mga batas na magpapalakas sa proseso ng pag-iimbestiga at pag-uusig sa mga tiwaling opisyal. Panawagan din ng ilan sa lumahok, bumalik sa Pilipinas si dating Congressman Zaldy Co matapos niyang iugnay ang ilang matataas na opisyal kabilang si Pangulong Bongbong Marcos sa isyu ng 100 billion peso insertion sa budget.
Dapat bumalik si Cong Zaldy Co sa Pilipinas at humarap siya sa lahat ng mga otoridad. Marami dapat siyang sagutin dahil kasama siya sa BICAM.
Isang pagkilos din ang isinagawa pasado alas 2 naman ng hapon sa Mendiola. Nasa 200 rallyista mula sa iba't ibang grupo ang lumahok. Nadagdagan pa raw ang kanilang galit dahil sa mga naging pahayag ni Co.
Kinonfirm lang ni Zaldy Co yung napakatinding karumal-dumal at sistematikong nakawan sa pondo. Binalidate niya rin na ang commander-in-chief walang iba kung hindi si Bongbong Marcos.
Nauna nang itinanggi ng Malacanang ang mga pahayag ni Co. Matapos ang kanilang programa, payapa naman umalis ang grupo. Para sa GMA Integrated News, ako si Jamie Santos, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.